Napakadami talagang recipe na pwedeng magawa gamit ang kamote. At sa video na ito ay isang napakasimpleng merienda lang din yung aking gagawin. At dahil marami namang kamote ngayon, ay gagamit lang tayo ng yellow na sweet potato. Mas magandang gamitin ang yellow na potato sa recipe na ito para hindi masyadong maugat yung ating gagamiting kamote. Hello, hello mga mami kusineras! Ito muli ang inyong simpleng kusinera at gagawa lang tayo ng simpleng recipe din. Start tayo! Binalatan ko lang yung ating mga kamote, hiniwa into cubes, hinugasan at saka inilaga hanggang sa maluto. At kapag fork tender na yung ating mga kamote, ay pwede itong hanguin at ilagay sa isang bowl. Durugin hanggang maging pino yung ating kamote, pwede kang gumamit ng fork lang or pwede naman ang potato masher para mas maging madali ang pagdudurog ng ating kamote. Mga one cup ng mashed kamote yung aking gagamitin at naglagay ako dito ng one fourth cup ng all-purpose flour at two tablespoons ng glutinous rice flour. Dinagdag ko na rin ang one tablespoon ng sugar at two tablespoons ng milk powder. Any brand ng milk powder na preferred at meron sa bahay nyo ay pwede nyong gamitin sa recipe na to. Haluin ito ng mabuti at pwede tayong magdagdag ng pinaglagaan ng kamote paunti-unti hanggang maging smooth yung ating mixture. Pag medyo dry pa ito, ay pwede tayong magdagdag pa konti-konti ng ating pinaglagaan ng kamote or pwede rin namang plain water. Mga nasa one fourth cup ng tubig yung nagamit ko. At dapat yung texture ng ating or mixture ay ganito sa video, para siyang dough. At dahil hindi naman tayo gumamit o naglagay ng oil sa ating mixture, ay dapat magpahid tayo ng oil sa ating gagamiting pan. Rectangular pan yung meron ako, kaya ito na lang yung gagamitin kong hulmahan. Hindi naman siya mapupuno, almost half lang yung ating mako-cover ng mixture natin dahil konti lang naman yung ating ginawa. I-flatten lang mga one centimeter yung thickness ng ating mixture. At saka ito i-cut into your desired shape or in sizes. Sa akin naman ay gusto ko medyo triangle yung aking mixture para mas maiba naman yung merienda na kakainin ng pamilya ko. Pero kung gusto mo ng squares lang or pwede namang gusto mong bilugin ay nasa sayo na. Pero para magiging mas special at para mas kaiga-igaya siyang kainin, na lang shape na ito ang gagamitin ko. Parang triangle siya at parang cone yung shape niya. Ayusin lang natin yung mga sides pag in-slice na natin para mas maganda siya pag naluto. At gagamit din ako dito ng mantika para prituhin yung ating mga kamote. Luto lang ito hanggang maging golden brown since luto naman na halos yung mga ingredients na nilagay natin.
At mapapansin mo na pwede na siyang hanguin pag medyo parang umalsa na siya ng konti. I-drain lang natin sa paper towels yung mga excess oil para hindi naman masyadong mamantika yung ating kakainin. At saka natin ito i-coat sa ating milk powder and sugar mixture. Ito naman ay optional lang. Kung hindi ka fan ng milk powder o ayaw na masyadong matamis yung iyong kakaining merienda, ay pwede mong skip itong part na ito. Pero syempre sa mga kids, gustong-gusto nila yung may milk powder yung ating merienda. Kaya naman para mapakain mo sila ng kamote, ay mas maganda kung lalagyan mo ng milk powder. Sa dulo, i-coat mo sila ng milk powder para mas maging kaigay-gaya sa ating mga chikiting. At sana nagustuhan niyo yung ating recipe. Happy cooking! Enjoy eating, mga mamis!